Napansin mo ba, sa gitna ng katahimikan, sa pagitan ng mga sandaling tila walang nangyayari, may mga pahiwatig, mga bulong ng uniberso na hindi mo agad maririnig kung ang isip mo ay abala sa ingay ng mundo. Hindi ito sigaw, hindi ito lindol o kulog. Minsan, ito'y tila huni ng hangin, isang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag, isang pagkakataong parang wala lang. Pero kapag pinili mong magmuni, bigla mong mapapagtanto, may mensahe pala itong dala. Ang uniberso, hindi ito laging nagsasalita sa paraang inaasahan mo, hindi laging sa tagumpay, hindi laging sa kasayahan. Minsan, sa gitna ng pagkatalo, may ginintuang aral. Sa gitna ng pagkawala, may inaayong bagong simula. Sa gitna ng katahimikan, may sagot sa matagal mo ng tanong. Kaya't bago mo husgahan ang isang pangyayari bilang masama o mabigat, huminto ka muna. Huminga. Tumingin sa loob. Dahil hindi lahat ng gulo ay kapahamakan. Minsan, ang akala mong problema ay nakabalot lang na biyaya. Hindi mo pa man ito nauunawaan ngayon, pero tandaan mo, ang uniberso ay may mas malawak na pananaw kaysa sayo. Ang mga pagsubok na inakala mong sagabal ay minsan tulay pala patungo sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Kaya buksan mo ang iyong puso. Huwag mong takasan ang katahimikan. Sa halip, pakinggan mo ito. Dahil baka, sa oras na hindi mo inaasahan, sa sandaling tahimik na ang lahat, saka darating ang pag-unawa. At marahil, sa mismong sandaling ito, pinagpapala ka na pala. Hindi mo lang namamalayan, hindi madaling mawalan. Lalo na kapag ang nawala ay isang taong naging bahagi ng iyong mundo. Isang taong pinagkatiwalaan mo ng emosyon, ng oras, ng mga lihim, ng alaala. Minsan sila'y umaalis ng hindi nagpapaalam. Minsan dahan-dahan silang lumalayo. Hanggang sa isang araw, mapapansin mong tahimik na silang wala. At sa unang pagdama, ang sakit. Bakit ganito? Ano ang mali? Ginawa mo naman ang lahat, ngunit bakit tila hindi sapat? Natural lang na magtanong, natural lang na umiyak. Dahil ang puso, hindi agad natututo ng pagtanggap. Pero sa likod ng pagkawala ay may layunin. Isang layuning mas mataas kaysa sa pansarili mong kagustuhan. May mga tao talagang darating, hindi para manatili, kundi para turuan ka. At kapag natapos na ang aralin, kusa silang maglalaho. At oo, masakit sa simula, pero sa paglipas ng panahon, mapapansin mong mas gumaan ang pakiramdam, mas luminaw ang direksyon, mas naging totoo ang sarili mo dahil wala ka nang kailangang patunayan sa kung sino man. Ang hindi mo alam, baka sila'y inalis hindi upang masaktan ka, kundi upang ikaw ay palayain. Palayain mula sa pagkapit sa hindi na para sa'yo, palayain mula sa mga relasyon na nagpapababa ng iyong halaga, palayain Mula sa mga tao na humahadlang sa iyong paglago. Ang uniberso, hindi ito malupit, ito'y matalino, maawain, mapagplano. Kapag may kinuha ito sa iyong mahalaga, hindi ito pagwasak, ito ay paghubog, sapagkat sa pagkawala ng ibang tao, makikilala mo ang taong matagal mo nang kinakalimutan, ang sarili mo. At doon magsisimula ang tunay na pagpapala, hindi sa pagpipilit, kundi sa pagbitaw. Hindi sa paghabol, kundi sa pagtanggap. Kaya kung may mga taong biglang nawala, huwag mong tanungin kung bakit sila umalis. Tanungin mo kung anong espasyo ang binubuksan para sa iyo ng uniberso. Dahil sa bawat pag-alis, may puwang para sa isang bagong simula. At sa puwang na iyon, maaaring nandoon ang kalayaan mong matagal nang hinihintay. Mapapansin mong unti-unti kang nalalayo sa karamihan. Hindi dahil pinili mong umiwas, kundi dahil tila kusa kang inilalayo. Minsan, ikaw na lang ang natitira, tahimik, walang kausap, walang karamay, walang tawag, walang mensahe, walang ingay ng dating abalang mundo. At sa mga sandaling iyon, mapapatanong ka, bakit ganito? Bakit tila ako na lang mag-isa? Ang katahimikan ay hindi palaging komportable, lalo na kapag nasanay ka sa pagkakaroon ng kasama, sa pagiging bahagi ng maraming koneksyon, sa ingay ng mundong puno ng pag-aalala. Pero, ang hindi mo agad mapapansin ay ito. Ang katahimikan ay hindi parusa. Ito ay paanyaya. Isang paanyayang magsimulang makinig, hindi sa labas, kundi sa loob. Sa ingay ng mundo, napakaraming boses ang naririnig mo, opinyon ng iba, pamantayan ng lipunan, mga ingay ng insecurities, ng pagkukumpara, ng takot. Pero kapag ikaw ay nag-iisa, unti-unting nababawasan ang ingay na iyon. At sa gitna ng katahimikan, may isang boses na lumilitaw, tahimik, maliit, ngunit totoo. Ito ang tinig ng iyong kaluluwa, isang tinig na matagal nang naghihintay na pakinggan mo. Hindi ito namimilit, hindi ito sumisigaw. Ito ay nagtuturo dahan-dahan ng may kababaang loob. Kapag mas madalas kang mag-isa, hindi ibig sabihin ay iniwan ka. Maaaring inilalayo ka sa labis na pagkakabit sa mundong panlabas upang mapalapit ka naman sa mundong panloob. At sa panloob na mundo na iyon, naroon ang uniberso, naroon ang paggabay, naroon ang direksyon, naroon ang mga sagot na matagal mong hinahanap sa iba, pero hindi mo natagpuan. Ito ang sandali kung kailan natututo kang pakinggan ang sarili mo, ang tunay mong damdamin, ang tunay mong layunin, at ang ugnayan mo sa mas mataas na kapangyarihang hindi mo man lubos na maipaliwanag ay nagsisimulang lumalim.
Kaya't kung nararanasan mong maging mag-isa, huwag mong katakutan. Sa halip, yakapin mo ito bilang isang banal na panahon. Panahong ikaw ay hinuhubog, hindi para maging mas marupok, kundi para maging mas buo. Dahil sa katahimikan, doon mo mas malinaw na maririnig ang mensahe ng uniberso. Hindi ito pagsuko. Ito ay paggising. At sa paggising na ito, unti-unti mong mararamdaman, hindi ka pala kailanman naging mag-isa, may mga plano ka, maayos na inilatag, maingat na pinlano, pinagdasal, pinagpuyatan, pinagsikapan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ito natuloy. Naudlot ang inaasam, naiba ang direksyon. Biglang nagbago ang takbo ng panahon at ikaw ay naiwan sa gitna ng pagkalito. Marahil ang unang reaksyon mo ay tanong, bakit? Ano ang pagkukulang ko? Bakit hindi ibinigay sa akin ang bagay na pinaniwalaan kong para sa akin? Natural lang ang mabigo, natural lang ang madismaya. Ngunit sa likod ng pagkabigo, may aral na mas mahalaga pa kaysa sa tagumpay. Kapag ang plano mo ay hindi natuloy, baka hindi dahil kulang ka, kundi dahil sobra kang iniingatan. Maaaring may mas mainam na plano ang uniberso, isang plano na hindi mo pa nauunawaan ngayon. Ngunit kalaunan, iyong pasasalamatan. Ang tingin mong pagkabigo ay maaaring pag-iwas sa isang kapahamakan. Ang tingin mong pagsasara ng pinto ay maaaring pagsasara ng daan patungo sa maling direksyon. Madalas kasi, tayo ang nagmamadali, tayo ang nagpipilit. Gusto nating ipasok ang ating kagustuhan sa mundong hindi pa handa. Pero ang uniberso, hindi ito nabubuhay sa pagmamadali. Nabubuhay ito sa timing, sa tamang pagkakataon, sa tamang paglapit ng lahat ng bagay. Sa pagtanaw ng isang Stoic, ang tunay na kapayapaan ay hindi makakamtan sa pamamagitan ng kontrol. Sapagkat ang kontrol ay ilusyon. Kahit gaano mo kagustuhin, hindi mo kayang kontrolin ang bawat galaw ng mundo. Ang kaya mo lang ay ang sarili mong pananaw. Kapag natutunan mong pakawalan ang labis na pagkakapit, kapag natutunan mong tanggapin ang hindi mo kontrolado, doon ka magsisimulang tahimik sa kalooban. Doon mo mararamdaman ang kalayaan. Hindi dahil nakuha mo ang gusto mo, kundi dahil natutunan mong magtiwala sa mas mataas na layunin. Baka nga hindi natuloy ang plano mo, Pero baka rin, iyon ang plano ng uniberso para itama ang landas mo, para ipwesto ka sa isang lugar na mas angkop, mas ligtas, mas totoo. Kaya sa susunod na may hindi natuloy, huwag mo agad tawaging kabiguan. Baka ito pala ay pagpapanalo sa paraang hindi mo pa nakikita. May mga sandaling bigla ka na lang natitigil sa iyong ginagawa. Tila may pumitik sa iyong kamalayan, isang biglaang pag-unawa, isang pangungusap, isang sulyap, isang tahimik na tagpo, at parang may liwanag na bumaba sa iyong isipan. Hindi mo ito hinanap, hindi mo ito inutos. Basta na lamang ito dumating, isang simpleng ideya na nagbukas ng malawak na daigdig sa iyong loob. Ito ang tinatawag nilang aha moment. At hindi ito ordinaryong pangyayari. Ito ay senyales na ang iyong kaluluwa ay gumigising. Ang mga realisasyong ito ay parang munting liwanag sa madilim na kuwarto. Hindi man ito ang buong sagot, pero sapat upang makita mo ang direksyon. Sapat upang mapagtanto mong may mas malalim pang antas ng pagkaunawa na ngayon mo lang napasok. Kapag bigla kang nakaramdam ng kakaibang kalinawan, kapag may mga tanong kang matagal nang gumugulo na bigla na lamang nasagot ng hindi mo inaasahan, iyon ay hindi aksidente. At kapag tahimik ka na sa loob, kapag hindi ka na pinapatakbo ng emosyon, ng ego, ng galit, ng pagnanais na mapatunayan ang sarili, doon ka na talaga pinagpapala ng tunay. Ang uniberso, hindi ito tumutugon sa sigaw ng pride. Tumutugon ito sa dalisay na hangarin ng kaluluwa at ang kaluluwang payapa, iyon ang may bukas na pintuan sa mga biyayang hindi nakikita ng mata. Kapag mas naa-attract mo na ang kapayapaan kaysa drama, kapag hindi ka nasabik sa away, sa gulo, sa atensyon, iyon ay dahil nagising ka na. Hindi ka na alipin ng emosyon. Hindi ka na tinutulak ng pangangailangan na laging may patunayan. Ikaw na ngayon ay mas marunong manahimik. Hindi dahil wala kang alam, kundi dahil alam mong hindi lahat ng laban ay kailangang salihan. At sa katahimikan mong iyan, naroon ang tunay na regalo. Kapayapaang hindi galing sa labas, kundi sa loob. At mula roon, dumadaloy ang biyayang hindi mo kailanman pinilit. Biyayang kusa na lang dumarating. Dahil ang taong tahimik sa loob ay taong binabasbasan mula sa itaas. Naranasan mo na bang maisip ang isang tao at ilang sandali lang, tumunog ang telepono at siya ang nasa kabilang linya?
O kaya na may naglalakad ka sa isang lugar at bigla mong nakita ang isang bagay, isang salita, isang numero, isang paalala na tila tugma sa iniisip mo, mo, sa pinagdadaanan mo, sa tanong mong matagal mo nang dinadala, at dahil sa gulat o tuwa, ang unang lumalabas sa labi mo ay, ang weird, nagkataon lang. Pero, sigurado ka bang nagkataon lang? Hindi lahat ng nagkataon ay aksidente. Minsan ito'y pahiwatig, mensahe, tahimik na sulyap ng uniberso na nagsasabing, naririnig kita, gabay ako sa tabi mo, patuloy ka lang. Ang mga synchronicities, mga tila kakaibang pagkakatugma ng mga bagay-bagay ay hindi palaging mabigat, pero madalas tumatama sa loob. Paulit-ulit mong nararanasan sa iba't ibang anyo, minsan sa mga numero, minsan sa mga kanta, minsan sa mga taong paulit-ulit mong nakakasalubong, minsan sa mga sagot na dumarating kahit hindi mo pa tinatanong ng malakas. Iyon ay palatandaan na umaangat ang iyong kamalayan. Dumarating ito kapag ikaw ay handa. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinili ng uniberso na ipakita ito sa iyo. Kapag nalinis mo na ang espasyo ng iyong isipan, kapag naging bukas na ang puso mo sa katotohanan, doon dumarating ang mga mas malalim na pag-unawa. At ang bawat realisasyon ay isang paanyaya. Isang paanyaya sa mas mataas na antas ng pag-iisip. Isang paanyaya na alisin ang luma at yakapin ang bago. Hindi lang sa labas, kundi sa iyong kalooban. Ito'y espiritual na regalo. Isang uri ng pagpapalang hindi nakikita, ngunit mararamdaman mo sa iyong katahimikan. Hindi ito kayamanan, hindi ito tagumpay sa panlabas, kundi karunungan. At ang karunungan, kapag tunay mong niyakap, ay nagbibigay ng kapayapaang hindi kailanman mabibili ng mundo. Kaya't kung nararanasan mong bigla ang maliwanagan, huwag mong isantabi. Iyon ay paalala na ikaw ay lumalalim, na hindi ka na ang dating ikaw, dahil ang taong handang tumanggap ng mas malalim na katotohanan ay taong ginagabayan na ng mas mataas na lakas. At sa gabay na iyon, unti-unti mong makikilala ang tunay mong sarili. Dumating na ba sa punto ng buhay mo na hindi mo na kinagigiliwan ang alitan? Na sa tuwing may sigawan, may diskusyon, may paninira, may drama, hindi ka na naaakit sumali. Sa halip, mas pinipili mong manahimik, umurong, tumalikod, hindi dahil duwag ka, kundi dahil alam mong wala nang saysay ang pag-aaway kapag mas pinipili mo na ang katahimikan kaysa alitan, kapag mas pinahahalagahan mo ang kapayapaan kaysa ang pagiging tama. Alam mong iba na ang iyong level, hindi ito pagiging mahina. Sa totoo lang, ito ay tanda ng tunay na lakas.
Dahil ang pinakamalalakas na tao ay hindi laging sumisigaw. Madalas, sila yung tahimik, matatag, buo. Ito ay senyales ng tinatawag nating inner growth, isang paglago na hindi napapansin ng karamihan pero mararamdaman mo sa bawat desisyong tahimik mong ginagawa. Dati, marahil palaban ka, laging may sagot, laging handang ipagtanggol ang sarili kahit masaktan ang iba. Pero ngayon, mas pinipili mo na ang katahimikan, hindi mo na pinapatulan ang bawat insulto, hindi mo na sinasagot ang bawat pang-aalipusta, hindi mo na hinahabol ang bawat taong lumalayo. Bakit? Dahil nahanap mo na ang kapayapaan sa loob. Kapag ganito na ang takbo ng mga pangyayari, huwag mong baliwalain dahil maaaring may sinasabi ang tadhana. Maaaring may gustong iparating sa iyo ang uniberso, isang sagot, isang direksyon, isang kumpirmasyon. Minsan ito'y paalala na nasa tamang landas ka. Minsan naman ito'y babala na kailangan mong baguhin ang direksyon. At minsan ito'y simpleng yakap ng uniberso na nagsasabing hindi ka nag-iisa. Ang mga koneksyong ito, bagamat tahimik, ay makapangyarihan. Dahil hindi ito sinasadya, bagkus parang isinulat na mula pa noon at unti-unti mo lang ngayong nababasa. Kapag nagiging mas sensitibo ka sa mga ganitong pangyayari, hindi ibig sabihin ay nagiging maramdamin ka. Ibig sabihin lamang ay nagiging mulat ka. Mulat sa mga alon ng enerhiya na dati mong binabalewala. Mulat sa daloy ng buhay na hindi basta-basta makikita ng mata, kundi mararamdaman lang ng puso. Kaya't kung may mga pangyayaring tila pabalik-balik, kung may mga pagkakatugma na hindi mo maipaliwanag, huminto ka saglit at makinig. Baka hindi mo kailangan ng sagot. Baka ang kailangan lang ay pagtanggap. Dahil sa huli, ang tunay na karunungan ay hindi galing sa mga tanong na nasasagot, kundi sa mga misteryong tinatanggap ng may tiwala. At ang mga nagkataon na iyan ay baka hindi nga talaga nagkataon. Baka isa na silang paalala na may kamay ng kabutihan na gumagabay sa bawat hakbang mo. Dati simple lang ang pakikitungo mo sa mga tao, nakikinig ka, sumusunod sa pakikipag-usap, sumasabay sa mga kwento, pero unti-unti may kakaibang pagbabago kang napansin sa iyong sarili. Mas nararamdaman mo na ngayon ang mga hindi sinasabi, mas naiintindihan mo na ang lungkot sa likod ng ngiti, mas ramdam mo na ang bigat kahit wala pang sinasalita.
At minsan, hindi mo rin maipaliwanag kung bakit. Parang may bagong paningin ang iyong puso. Hindi ito galing sa logic, hindi rin sa karanasan. Ito ay parang pakiramdam na dumarating mula sa mas malalim na lugar, isang tahimik na pagkakaunawa. Ang puso mong nakakaramdam ng mas malalim sa kapwa ay puso na mulat. Ito ay senyales na hindi mo lang basta iniintindi ang mundo sa labas, kundi nararamdaman mo ito mula sa loob. Hindi ka na lang basta nakikitungo, nakikidama ka na. At iyan ang isa sa pinakamatataas na antas ng paggising. Kapag mas lumalalim ang iyong pakikiramdam sa iba, ibig sabihin ay unti-unti nang lumalawak ang iyong kamalayan. Hindi na lang ikaw ang sentro. Nakikita mo na rin ang sakit ng iba, ang tahimik nilang hinanakit, ang di nila kayang isigaw, at hindi ka na kailanman katulad ng dati dahil nagsisimula ka ng magmahal, hindi dahil kailangan, kundi dahil nauunawaan mo ang tunay na koneksyon, hindi sa salita, hindi sa dami ng mensahe, hindi sa haba ng usapan. Ito ay sa damdaming ipinapasa ng walang ingay mula puso patungong puso. Ito ang tinig ng uniberso sa loob ng tao. Kapag nadarama mo ito, ibig sabihin ikaw ay tinuturuan na ng uniberso kung paano magmahal ng mas totoo, ng mas malalim, ng walang hinihintay na kapalit. At sa ganitong antas ng koneksyon, nagiging daluyan ka ng liwanag. Hindi ka man laging maintindihan, pero ang presensya mo'y nagbibigay ng ginhawa. Dahil ang puso mong mulat ay puso na ngayon ay ginagamit para sa mas malawak na layunin. Kapag mas nararamdaman mo ang sakit at saya ng iba, huwag mong ituring na kahinaan. Iyan ay biyaya. Iyan ay tanda na hindi ka na lang basta nakikibuhay, kundi tunay nang nakikiisa. At sa pag-ibig na ganito, tahimik, marubdob, totoo, naroon ang isa sa pinakamalalalim na pagpapala ng uniberso. Kung nararanasan mo ang mga bagay na ito, ang katahimikan, ang pagkawala, ang mga hindi natuloy, ang malalalim na pag-unawa, ang paglayo sa ingay ng mundo, ang biglaang pagkakatugma ng mga pangyayari. Kung mas lumalalim na ang iyong pakiramdam sa kapwa, kung mas pinipili mo na ang kapayapaan kaysa sa gulo, huwag kang matakot, pinagpapala ka. Hindi ito palaging mararamdaman sa simula. Hindi ito laging masaya. Minsan, ang pagpapala ay dumarating sa anyo ng sakit. Minsan, ito'y may kasamang luha, katahimikan at paglalayo. Pero sa pinakapayak na anyo, ito ay paggabay. Isang pagtutulak paunti-unti patungo sa isang mas malalim na pagkatao.
Isang anyaya mula sa uniberso na tumahak sa landas ng kalinawagan, landas ng pananahimik, ng pagtanggap ng tunay na panloob na kapayapaan. Kaya huwag mong sukuan ang proseso. Kapag pakiramdam mo'y naguguluhan ka, magtiwala. Kapag may nawala, magpasalamat. Kapag wala kang maintindihan, maghintay. Dahil sa likod ng bawat pagbabago, may biyayang hindi mo pa nakikita, may plano, may layunin, may pag-ibig na gumagalaw kahit hindi mo pa ito maramdaman. Ang lahat ng ito, ang mga senyales, ang mga pakiramdam, ang mga tahimik na sagot, ay pahiwatig ng isang mas mataas na presensya sa iyong buhay. Presensyang hindi laging nagsasalita, pero laging nandoon. Kaya ngayon, sa pagtatapos ng pagninilay na ito, hayaan mong ibalik ang iyong puso sa lugar ng pananalig, manalig, magpasalamat, dahil kapag bukas ang puso, darating ang mga bagay na para sa iyo, sa tamang oras, sa tamang paraan, at sa ilalim ng liwanag na hindi kailanman nagkukulang. At marahil sa katahimikan ng sandaling ito, naririyan na ang biyaya, tahimik, banayad, ngunit totoo. Kung nakarelate ka, kung may bahagi ng mensaheng ito na tila tumagos sa iyong puso, ibahagi mo ito. Malay mo, sila rin ay kasalukuyang dumaraan sa mga senyales. Sila rin ay pinipino, tinuturuan at uh, pinagpapala. Minsan, isang simpleng salita lang ang kailangan para mapagaan ang loob ng isang kaluluwang pagod, isang paalala lang na hindi sila nag-iisa. At kung ito'y naipadama sa iyo, baka panahon na para ito'y maipadama mo rin sa iba. Ibahagi mo ang liwanag dahil sa mundong puno ng ingay, ang isang tahimik na mensahe ng pag-asa ay maaaring maging himala sa buhay ng iba.